Dad. Dad.
Bakit ganon? Hindi na matapos-tapos ang ugnayan natin sa mga taong ito.
Dad. Naniniwala ka ba na ikaw ang tatay?
Kung hindi ako, si Gerald. Either way, masama ang loob ko.
Bakit kasi kailangan mangyari nito? Di ba ba enough na sinaktan nila tayo at niloko? Kailangan pa talaga magkaroon ng buhay na reminder ng kasalanan nila sa atin.
I'm sorry, anak. Kung hindi ko pinabayaan at tinutukan ko si Betsy, hindi mangyayari ang lahat ng ito.
Dad, wala na tayong magagawa. Kailangan na natin itong harapin.